Yes, Congresswoman Brosas, you're recognized.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, just a manifestation, Mr. Chair. Mr. Chair, on October 18, the Quadcom sent an invitation to former President Rodrigo Duterte to attend the Quadcom meeting today. Former President Duterte's legal counsel told yesterday that the former president cannot attend the hearing today. Mr. Chair, the non-appearance of former President Rodrigo Duterte at the Quadcom hearing today is a clear manifestation of his disregard for truth, justice, and accountability. By refusing to participate, the former president is hindering the people's right to know and denying them the opportunity to seek justice for the crimes caused by the war on drugs during his term. Libo-libo pong buhay ang ninakaw ng Duterte administration dahil sa kanyang peke at madugong giyera kontra droga. Kailangan niyang harapin ang mamamayang Pilipino na matagal nang humihingi ng hustisya. Hindi pwedeng sabihin na short notice at masama ang pakiramdam at kailangan ng pahinga. Ang mga pamilya nga ng mga biktima, kahit matanda na, andyan po si Tatay Bailon, pumunta rito para makapagpahayag, no, ng kanilang saloobin. So Mr. Chair, takot ba siya na harapin ng taong bayan? Yun lang po ang manifestasyon ko, Mr. Chair.
The manifestation is noted. Congresswoman France Castro, you are recognized for your manifestation.
Thank you, Mr. Chair. So, ang kinatawang ito po ay lubos na nababahala at dismayado sa hindi pagdalo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa hearing ng ating komite. Parang naggagayahan lang ang mag-amang Duterte. Ang daming sinasabi kapag hindi under oath o wala sa tamang lugar. Pero kapag pinatawag na sa formal na pagdinig, nag-uugaling pusit na pareho at ang dami ng rason para huwag dumalo ang saguti at sagutin ng maayos ang mga katanungan natin. Kaya I move na kapag hindi pa dumalo si dating Presidente Duterte, susunod na hearing ay i-cite na siya in contempt or kung ano man yung rules natin. Kundi ay ito po ay isang malaking insulto sa mga pamilya. Andyan po yung pamilya ng mga biktima ng madugong war on drugs na nandito po sa atin. Sa kanyang pagtanggi ay nagpapakita lamang ng kawalan ng respeto sa proseso ng investigasyon at sa pagharap sa katotohanan. Mr. Chair, ang mga aligasyon laban sa kanya ay napakaseryoso mula sa mga pagpatay sa mga sibilyan, sospek at mahihirap, Maging sa mga Chinese drug convicts hanggang sa pagkamatay ni Mayor Rolando Espinosa. Hindi ito mga bagay na dapat ipagwalang bahala o iwasan. Kung totoong walang itinatago si dating Pangulong Duterte, bakit hindi niya harapin ang mga tanong natin dito sa committee? Bakit kailangan pang magtago sa likod ng mga dahilan tulad ng health issues at short notice? Mr. Chair, hinihiling ko sa committee na gawin ang lahat ng hakbang upang matiyak ang pagdalo ni dating Pangulong Duterte sa susunod na hearing kung patuloy siyang magtatago at dapat natin isaalang-alang ang paggamit ng ating kapangyarihan para i-cite siya in contempt. Ang bayan ay nangangailangan ng katotohanan at hustisya. Hindi tayo dapat magpatinag sa mga taktika ng pag-iwas at pagtatago. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you, Congresswoman Caso. Congressman Manuel and then Congressman Acop. Congressman Manuel.
Thank you. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, tanong lang dahil batay na rin po sa official communication na pinadala mula sa panig ng dating Pangulo. Nabanggit po doon yung, and I quote, "willingness to appear before the House of Representatives on some other available date, preferably after November 1," end of quote. So, Mr. Chair, sa ganitong mga pagkakataon na sa panig po nila nag-express ng ganong availability, how will the committee deal with that? Dahil, Mr. Chair, while meron tayong mga tinitake note na mga considerations, ayaw din naman natin na ma-prolong iyan, tapos baka tumagal din na hindi pala magiging maayos yung kalusugan ng dating Pangulo at madedelay po ang mga proceedings ng komite na expected na humarap siya. So, sa bahagi ng Quadcom, Mr. Chair, do we have some target dates kung kailan talaga posibleng matuloy na ang investigasyon na makaupo ang dating Pangulo? Yan lang, Mr. Chair.
Well, in response to your question, Congressman Manuel, it will depend by and large on the topic that we will set on the next scheduled committee hearing. So in case where EJK will be the scheduled topic, then we will have to extend invitation again to the former president. So thank you.